Guys, magandang gabi. Ito, nakikita ninyo po ang uh, uh, dito ako sa may bagong uh, dekorasyon ng uh, S M Marikina. Yan guys, oh, Paskong Pasko na po ang datingan dito. Ayan, makikita ninyo ang dekorasyon. Napakaganda ng uh, pagkalagay ng dekorasyon. Ayan guys, oh, punta tayo dito sa kabila. Ayan, nakikita nyo guys. Ito guys, makikita natin, damang-dama na dito ang uh, araw ng Kapaskuhan, makikita nyo. Ito guys, papakita ko sa inyo ang uh, entrance dito sa S M Marikina. Sobrang lumiwanag na po ang kanilang uh, entrance dahil sa kanilang bagong dekorasyon ng uh, um, araw ng Pasko. Ito guys, oh. Yan. Nakikita ninyo ang uh, uh, Christmas tree. Kompleto po sa ilaw. Ayan. Dito naman sa bandang baba, makikita ninyo ang uh, uh, parang may tao. Pero may Christmas tree din po dito. Kumbaga parang nandito yung uh, uh, lalaki. Ano ba yung lalaki? Ano? Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Sobrang liwanag po ng uh, ilaw dito sa tapat ng S M Marikina. Dito po ito sa entrance mismo ng S M Marikina. Ayan o, oh, guys. Yan. Magpapapicture tayo dito sa... Hindi ko alam kung sino yung tao na yan. Yan.
Ayan ah. Yan lang guys ang aking uh, <clears throat> video dito ngayon sa S M Marikina dahil uh, uh, kitang-kita na po ang uh, Kapaskuhan dito. Yung mga gustong pumasyal po dito sa S M Marikina, makikita nyo Paskong Pasko na. Pero wala pa akong bayad dito ah. Ini-endorse ko lang sa inyo. Ayan, magandang gabi. Maraming salamat po. Thank you for watching. I love you all. Mwah. Goodbye.